Batang Maynila, may awa ang Diyos. Sa tulong ninyo, nakabalik tayo. Una kong gagawin, lilinisin ko ulit ang lungsod ng Maynila. Kaya ko, mga kababayan, ako naman ay real talk lang. Total, nakatulong naman ako sa kanila. Kahit na itinatanggi nila, okay lang yon. Basta ako, masaya ako na naging bahagi ng tagumpay nila. Total, tinulungan natin sila maging konsehal. Tama, mali? Nanalo, di ba? Tinulungan natin ulit maging konsehal. Nanalo, di ba? Tinulungan natin ulit maging konsehal. Nanalo, di ba? Tinulungan natin yung kapatid na konsehal. Nanalo, di ba? Pinababa natin kapatid, pinatakbo natin congressman. Nanalo, di ba? Total, tayo naglagay. Pwede ba tayo na rin magtanggal sa kanya?
Grabe, landslide na to. Dinumog ng mga supporters ngayon ang Yormes Choice dito sa District three ng Manila. So ito po ay ginanap dito sa Delpan Street in Manila, malapit to sa Pasig River at Divisoria naman. So tara!
Dahil general public ito. Nay, Tay, hindi ko alam kung napapansin ninyo, yung napapansin ko din. Pero kayo na sumagot dahil sinabi ko kanina, eh, ayaw kong maninira eh. Pero gusto ko ibigay ang tenga ko sa tao na mapakinggan ano ba talaga ang hinaing ng tao. Ngayon, matanong ko lang po kayo hanggang sa Kodli. Nay, Tay, napapansin nyo ba na parang dumudugyot ulit ang Maynila ngayon? Imagine niyo ha. Sigurado kayo? Talaga? Eh sabi niya sa interview, malinis na daw ang Maynila eh. Uy. Talaga? Nangadugyot na naman tayo, eh luminis na nga yan eh. Oh, ngayon, Nay, Tay, ang daming tae. <laughs> Huwag kang mag-alala, hindi ka nag-iisa. Naapakan ko din yun eh. May ginto. Ang maganda nun, ginanon pa, hindi. Tayo nga. But kidding aside, mga nanay ko, mga batang Maynila, may awa ang Diyos. Sa tulong ninyo, nakabalik tayo. Una kong gagawin, lilinisin ko ulit ang lungsod ng Maynila.
Kaya ko bang gawin yon? Naniniwala ba kayo? May pruweba ba tayo dati? Pumanatag kayo. Pangalawa kong gagawin, pero kailangan ko muna kayong tanungin. Nay, Tay, napapansin niyo ba dumami tulongge sa Maynila? Hold up dito, hold up doon, snatching dito, snatching doon. Tama, mali? Eh nung araw, pinagkakalawit ko na lahat yan eh. Bakit? Kasi nung araw, nung panahon ko, may gobyerno sa umaga, may gobyerno sa tanghali, sa hapon, sa gabi, hanggang madaling araw, may gobyerno sa lungsod ng Maynila. Kasi si Yorme, madaling araw na nasa kalye pa. Tama, mali? Gusto nyo bang ibalik ang kapanatagan ng pamumuhay sa Maynila? Gusto nyo bang matulog uli? Peligro de ora. Mahimbing ang tulog ninyo dahil panatag kayo, dahil alam ninyo si Yorme nag-iikot pa, nangangalawit pa ng mga tulongge sa kalsada. Gusto nyo ibalik yon? Mga nanay ko, mga tatay ko, ibabalik ko sa inyo ang kapanatagan ng pamumuhay sa lungsod ng Maynila. Pangatlong, iuwi ninyo. Total, gutom kayong lahat, mabusog kayo sa pangarap. Sa pangarap man lang mabusog tayo ngayong gabi. Pangatlong gagawin ko, nasabi ko na yung isa, kung ano sinimulan ko, pabahay, eskwelahan, ospital, at trabaho, M B N, Minimum Basic Needs. Kung ano ang ginawa ko dati, gagawin na lang natin muli sa tulong ninyo, mga batang Maynila. Kaya, tanong, gusto nyo ba talaga akong bumalik? Talaga. Pero kailangan ko ng katulong. Kailangan ko ng katulong. Eh ako naman hindi nagkukubli. Kita ninyo, sinisiraan na ako ng kabilang grupo. Binibigyan ko pa sila ng kredito. Bakit? Eh totoo naman kasama ko silang gumawa nun eh. Totoo naman. Nakinabang naman ang tao. In fact, sa totoo lang, maalala nyo noon, paabot-abot pa sila ng food box. Tama, mali? Pero that's water under the bridge. We move on with our lives. Tayo, tuloy-tuloy ang buhay natin. Gusto nyo bang ibalik ang gobyernong mabilis kumilos? Bigyan nyo ako ng mga kakampi. Pagpahingayin na natin yung mga nasa kabila, lalo na si Chihuahua.
Si Chihuahua, nagtatapang-tapangan lang yon. Nangihiram ng tapang sa alak. Pero kayo, tatanungin ko na kayo diretsahan. Nakita nyo na ba dito yan ng normal na araw? Nabisita ba kayo niyan dito? Pag may sakit kayo? Oh, wala. Bakit? Doon, busy sa Huwadcom. Tama, mali? Pero tingnan ninyo to. Tingnan nyo ito. Ilan na? Ilan na dumating dito? Kaya, mga kababayan, ako naman ay real talk lang. Total, nakatulong naman ako sa kanila. Kahit na itinatanggi nila, okay lang yon. Basta ako, masaya ako na naging bahagi ng tagumpay nila. Total, tinulungan natin sila maging konsehal. Tama, mali? Nanalo, di ba? Tinulungan natin ulit maging konsehal. Nanalo, di ba? Tinulungan natin ulit maging konsehal. Nanalo, di ba? Tinulungan natin yung kapatid na konsehal. Nanalo, di ba? Pinababa natin yung kapatid, pinatakbo natin congressman. Nanalo, di ba? Total, tayo naglagay. Pwede ba tayo na rin magtanggal sa kanya? Pwede? Hmm. Ay, mga taga San Nicolas, sisingilin ko kayo. Aabangan ko ang boto rito sa San Nicolas. Kailangan walang makuha ang boto yan. Ang makuha lang niya yung binigyan niya ng J O. Nabigyan na ba kayo ng J O? Hindi ba? Mahinang klase pala kayo. O, di bale, hayaan nyo na yun. Basta, bigyan nyo ako ng mga kasama. Nandito na sa kodli ko ang buong Yormes Choice. Mga nanay ko, mga tatay ko, nandirito, may asim pa. Natikman nyo na ba yung cookie niya? Masarap ba?